So ayan, ang oras natin ngayon ay 2:30 ng hapon. Yan. October 20, 20 ano ba ngayon? 21. So ayan, Bradeng, nanganak na yung native mong kambing, oh. Oh, ang cute ng anak niya, oh. Oh. Lumalaki lang ng kunti sa ano, ah. <laughs> Katuwa naman. Ayan, oh, hindi pa nalalaglag yung ano. Parang inunan niya. Yan yung pinakang inunan ng kambing. So, ayan. Ah, ang cute ng anak, oh. Me. Me, oh. Ganda, oh. Ganda naman. Malusog. Bradeng. Maganda yung anak. Ang laki ng anak niya. So baka dalawa to kasi malaki pa yung tiyan niya, eh, oh. Yan. Ganda naman ng anak. Ano ba to? Ah, babae pa, oh. Babae siya. Ganda. Oh. Di ba? Kanina wala pa siya, alauna. So, mga isang oras at kalahating lumipas. Kaya pala siya ano kanina, parang aligaga siya. Ikot ng ikot. Ay. Ayan, oh. Oh. <laughs> Ayos. Ayan, Bradeng, nanganak na yung ano mo. Native na kambing. Yung may sore eyes. Cute ng anak, oh. Babae. So, yun lamang ang ating video.